Sa panahon ng tag-init ng heatwave dito sa France, ikakagagalit ba ng refrigerator kung mas magaling ka pa <laughs> magpalamig ng kape kaysa dyan sa refrigerator mo? <laughs> Mukha mo! <laughs> Tara, palamigin natin ang ating katawan na nagiinit. Sa gayon ay sobrang nagiinit ang aking <laughs> kalamnanan ng aking kabaklaan. Todo na to. <laughs> Sa mga magagaling magpalamig ng jowa, o di ba kaya iniiwanan tayo kasi nga kumukuha tayo ng taong nagpapalamig sa atin, o di ba? Huwag puro init, te. <laughs> Balance dapat. Parang ano lang yan, parang accounting. So kailangan kang ano, kailangan na manageable, o di ba? <laughs> Manageable yung uh, pagbabalance kung kailan lalamig, kung kailan iinit. Pero sa panahon ngayon, lalong-lalo na dito sa France, kinakailangan natin mag-init ng bonggang-bongga. Este! <laughs> Kinakailangan natin magpa, magpalamig sapagkat nga hindi sapat na meron kang refrigerator, hindi sapat na meron kang cooler, hindi sapat na meron kang fan, o diba? <laughs> Ang kailangan natin, coffeeness, o diba? O diba? Para, para sa mga walang kapiling dyan, samahan nyo ang aking kabaklaan. Dito lang yan sa aking <laughs> Coffeesarie. Buka mo! <laughs> Watch this! Uh, guys, dahil napapanahon ng tag-init, ang usapan natin ito ay panlalamig, o diba? <laughs> Panlalamig ng pakikitungo ng bawat isa, o diba? Diba? Mas maganda na example ang paggagawa natin ng coffeeness, o diba? <laughs> Kung gusto mong panatilihin ang ang pag-iinit ni mister mo, aba, kailangan laging mainit ang coffeeness mo. <laughs> Ah, ng bonggang-bongga. So, dapat ganun lang guys. Painitin ng painitin ng bonggang-bongga. Kaya sa panahon ng tag-init, hindi mo na kailangan palamigin ng bonggang-bongga ang sarili mo. Magkape ka lang. <laughs> Magpainit ka lang ng kape. Tiyak, kung gaano kagaling magpainit ang kape, ganun ka din dapat kagaling magpalamig ng kape. <laughs> Mukha mo! O diba? Kailangan, kailangan ano lang guys, ano tawag dito? Organic, natural lang yung pagpapainit mo ng kape at natural din na lalamig ang coffeeness mo. O diba? Mas ikakaga, ika, ikagagalit ng budi ng refrigerator mo. O diba? Na sobrang malamig pero mas nalalamig pa rin ang pakikitungo ko sa kape. <laughs> Ng bonggang-bongga!
Mukha mo!